Dahil araw ng mga puso ngayon, gusto ko lang ipaalala sa inyo na hindi lang ito para sa mga taong nagmamahalan. Hindi lang ito para sa mag-asawa. Hindi lang ito para sa magjowa o hindi lang ito para sa mga taong may patagong relasyon kahit tutol si utol, si inay o itay. Itong araw na ito ay pinapaalala sa atin na kailangan lagi nating pairalin ang pagmamahal sa bawat isa, lalo na sa mga magkakapamilya. Mahalin mo ang magulang mo. Mahalin mo ang kapatid mo. Mahalin mo ang mga taong sumusuporta sa iyo. Mahalin mo ang anak mo. At mahalin mo ang partner mo. Sabi nga nila, napakaswerte mo dahil meron kang mapagmahal na magulang, kapatid, anak at asawa. At dahil araw ng mga puso ngayon, gusto ko lang ipaalala sa inyo na ang pinakamagandang regalo sa taong pinili o minahal mo ay yung pagmamahal mo sa kanya ng buong buo. Yung kahit anong meron sa kanya o anong meron siya ay tanggap mo siya ng buong buo. Kahit hindi tayo perpekto, pero para sa'yo, wala nang mas hihigit sa taong minahal mo. Happy Valentine's Day sa lahat. Tandaan po natin, pairalin natin ang pagmamahal sa bawat isa.